<clears throat> Ayan, nag-exercise si Baltasar. Baltasar. Tapos niya lang siyang kumain. Ayan. At si Stanley naman. Ayan. Sleeping Beauty siya. Sarap ang tulog niya. At ayan. Ayan, nakatulog si Stanley. Sarap ang tulog ni Stanley. Si Troy naman. Dito rin sa kabila. Dito rin si Troy. Sleeping Beauty rin si Troy. Ah. Ito naman si Baltasar. Ang mga alaga ni Uncle Art. Ayan o. Oh, nagising si Stanley. Ayan, nagising si Stanley. Dito, dito, dito. Dito. Pasok. Dito, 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 dito. <laughs> Dito, dito. Ah, ayan. Ayan. Nagising. Dito, dito, up, up. Ah. Nagising si Stanley. Nagising si Stanley. Ito naman galit na galit. Galit na galit si Baltasar pag nakikita niya si Stanley. Hala, hala. Hala. Ah. Galit na galit pag nakikita niya si Stanley. <laughs> Eh, magkakulay pa naman sila. No? No? Natutulog ka lang kanina, nagising ka? Ah. Ikaw naman. Hala, hala. Bakit? Galit na galit yan na pag nakikita niya si Stanley. Hala. <laughs> Ah, nakatayo na siya. Hala. Tumayo na rin si Stanley. Tumayo na rin si Stanley. Mm-hmm. Ikaw naman, anong problema mo? Ha? Anong problema mo, ah, Bal?
Hmm, Bal. Hala. Stanley. <laughs> Pag hinawakan ko, <laughs> nagmumuryot yung isa doon. Oh. <laughs> Ah, nagmumuryot yung isa pag nahawakan ko si Stanley. Huh? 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 <laughs> Huh? <laughs> Oh, galit na galit. Galit na galit si Baltasar sa'yo, no? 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 Ah, galit na galit, ano? Galit na galit, ano? Bakit? Problema mo? Hinawakan ko lang naman. Huh? Ay. Tingnan natin yung mga katabing ano. Ay, Allah. Medyo dumami ng ganito. Ito naman, na-propagate ko ito. Yung binili ko noon sa Baguio ng mga cactus, ito lang ang pwedeng mabuhay dito. Nilagay ko lang sa mga pot. Ang dami na. Marami pa doon sa kabila. Dito naman sa side dito, cactus ang mga to. Hanggang doon sa pinakadulo. Doon, cactus lahat yan. Ano? Inom ko lang tubig, ha? O meron pa dito sa ano, sa kabila. O dito, dito, dito. Bal.